Ni Commander. <laughs> Jisongit Official, kabsat. O, sabi ni Rolis eh, ala no. O, di ba, nawala na yung outro ko? Eh, nakakalungkot man na gawin natin, pero kailangan ko na maging ano. Salamat ah, kabsat Lola, Ma'am Perky F, Kabsat Rodes, Kabsat Liard, ang aking ka-Team Viva. Nakita ko yung mga Team Kapamilya na tinusukan si Eric Kids. Mami, Mami A, shout out! <laughs> Mami A, andiyan ka ba, Mami A? Mami A, hello, shout out. <laughs> Mami A, ala, punta nga ako dun mamaya. Makipag-Tismari, hindi nga ako magko-comment. Punta ko nga mamaya, huwag kayo maingay, ha. Punta ako dun, ano. <laughs> Miski, andun si Miski, oh. Lola, ala no makaapit ka, Lola, ah, baka lay da maidawtan sakan si ano kasa. Lay da maidawtan sakan si sa sako ay. Thank you sa mga nag-check sa naka-pin. Balikan ko sa bakas. Nako, hindi ko alam kung ilan yung napupunta dyan, Miss K. Sad movies pala. Ay, tama, sad movies. O, di ba, napupunta ako sa saan-saan kay Idol John Tags, di pa pala tapos. Napipindot pa yung membership. Ay, awanan daytoy nga cellphone. Magre-retire na rin to, kailangan ko nang ipa-upgrade. Magpalit tayo ng Tecno. Ala sa ano, kailangan ko na mag-outro, kabsat. Brad, at pa lang. Sige, Kabsat Jobel, salamat sa aking mga member pala, andyan, oh. Isa-isa ko ay. <laughs> Isa-isa ko ay repolyo, Lola. Ay, baka nga, iwada di iniwan. O, di ba, anak ko nga naka-outro. Alala, pagkatapos nitong kanta na ito, ano, mag-ina ako. Salamat ah sa inyo, Kabsat Tess. Salamat ah. Number back pain. Karga pati maysa nga salibaw ni Lola. Ano nga salibaw mo to, Lola? Nanlayad, nanlikatan. Lababay na ano, sa salibaw na lang. Baka biglang umulan na naman dito. Naku, katakot-takot na ulan. Ay, dami ko pang sampay sa labasan na naman. Baka maasbaran tayo ni Commander Tiger. Asan na ba yung salibaw ni Lola? Ba't nawawala? Scroll, scroll down, scroll down, down. Gangsa pala, no? Gangsa na lang. Kanina pa, eh, o nga eh. Sis Perky, Ilocano ka met. Nakua, makaawat suna, Kabsat Tess, makaawat iti Ilocano, ta di asawa na gamin na taga Cagayan. Ni kapatid Perky F. F pala, F.
Makakua suna, makaawat iti Ilocano, Kabsat Tess. Awan met na jay outro ala, magbabay na ako talaga, no. Hanapin ko lang yung isang pangtanggal malas ni YouTube. Wala na, nasa baba yata. Ang dami ko na naman nilagay dito na hindi ko pa natapos-tapos. Ayun. Wag mo sabihin maawatak. O, di ba magtatago? Ano eh, nakaintindihan ka naman nila yan eh. Maawatan ni Kabsat, o, maawatan. <laughs> Shh, sabi niya, shh. Inday Garota, Elisa, Kabsat, sauti, sauti, sauti. Ang kaririing ni Kabsat nga Lisa ni. Mega love sa Sir John Tax. Naku, hindi pa tapos, tapos naman si Sir John. Ay, nasa harang na ako. Ala, sige, ano, magbababay na si Eric Kids. Pakaabutan naman tayo ng utang lista ko si Kabsat Lisa. Dami ko ng utang kay Kabsat Lisa. Lisa Vlog 8. Lisa Vlog 8. Hello, Kabsat Inday Garotay. Si Mami Mudra, hindi ko makalimutan si Mudra May. Ayan, babay na. X ko na ito, no? X na si Eric Cake, X. Kaya abutan na tayo ng kwan dyan.
Karaoke.
Babay na! Naku, 21!